Ah, akala mo ba ang mga ancient Chinese emperors ay mga ordinaryong tao lang? Think again. Nakakabaliw ang mga lihim nila sa paghahari at pagpapanatili ng kapangyarihan. Let's uncover the truth. Una, ang mga emperors ay may divine right to rule. Sila ang pinili ng langit para mamuno sa China, parang mga Diyos sa lupa. Pangalawa, ang mga emperors ay may mga espiya at informer sa buong kaharian. Alam nila ang lahat ng nangyayari sa loob at labas ng palasyo. Sobrang hirap maging emperors. At yung pinakagrabe, ang mga emperors ay may mga ritual at seremonya para sa kanilang kalusugan at mahabang buhay. Nakakaloka ang mga pinaggagawa nila para lang mabuhay ng matagal. Imagine mo, ikaw ang emperors at kailangan mong gawin ang lahat para mapanatili ang iyong kapangyarihan at buhay. Hindi joke ang buhay nila. At yan pa lang yun. Hindi mo pa alam ang tungkol sa mga sekreto ng mga ancient Chinese emperors sa Forbidden City. Abangan ang susunod na video. Follow us para sa mga bagong kwento tungkol sa kasaysayan. Ano ang paborito mong ancient civilization? Share mo sa comments.